Ito yung kapaitan na baka. Tikman muna natin kasi tayo may celebrate na birthday. Tikman natin yung lasa ng kapaitan na baka. Woo, ang sarap. Lasang kanding.
Ay! Aba! Ay bakit? Ay bakit hindi ka pumasok? Lunes ngayon!
Mm.
Oh! Birthday ni Joe!
Sarap ng pakadali ng pato. Parang lasang manok.
Birthday ni Joe! Iinom kami maya-maya din eh.
Ah.
Nagluto kami ng bata, tsaka papaitan.
Ito naman para to sa ano, pato, adobo sa gata. Holiday ngayon sa Masbate kasi birthday ko. Buong, Mas buong Masbate walang pasok. Salamat pala sa nagluto sa pambansa kong kumpare, paring Roland Italiano. Pre, thank you pre sa pagluto.
Birthday eh.
Oo.
Ito ba may birthday? Kaya kunin niyo ako sa pag may birthday at kunin niyo ako tagaluto.
Kunin niyo si pareng Roland pag may birthday kayo dyan.
Kat di pa na ubos, natatapos yung luto, ubos na, ubos na ang handa nyo.
<laughs> Di pa luto yung ano.
Luto eh, ubos na yung handa.
Diba? Katapos yun sa pato, dito naman siya sa kabila, ang kabilang site. <laughs>
Yung pangdigmaan.
Ito siya madigmaan. Ang kapaitan. Kaya nyo yan? Wala kayong ganyan na pambansang kumpare. Ako lang mayroong pambansang kumpare ganito.
Tumiyo! Mikos, mikos.
Mikos-mikos na. Ni parang Roland.
Pag hindi kayo napaitan, kainin niyo ang palaya. <laughs> Pait.
<laughs> Meron ba, meron ba kayong ganyan na kumpare? Wala. Ako lang yan. Meron, may pambansang kumpare.
Tara! Paligo!
Pagtapos po sa kabila, lilipat naman siya dito sa kanyang kabila, sa pato. <laughs>
Bango na, ang pawan.
Pag hindi ka nalas. Ah,
Wow, bango na.
tiba yan. Kabilaan yan.
Tama na to. Para may dila-dilaan.
Ano yan? Kain na na.